Kung makikita mong larawang ito, marahil maiisip mong edited o ito'y peke lang. Para bang pelikula or anime ang datingan, ang kaibahan lang, totoo ang nasa larawan. Share ko lang ang kwento ng Vladimir Demikhov Experiment. Mahirap nga sigurong paniwalaan na ang Soviet scientist na si Vladimir Demikhov ay nakagawa ng asong may dalawang ulo. Pero ito nga ang patunay. Maraming nagsasabing mad scientist si Vladimir. Ngunit masasabi kong ito ay unfair dahil sa laki ng kontribusyon niya sa mundo ng medisina. Bago pa man magawa ni Demikhov ang asong may dalawang ulo, ay ginagalang at kinikilala na siya bilang pioneer sa field ng medicine na transplantology. Isang term na siya mismo ang may gawa. Ito ay pagkatapos ng matagumpay niyang transplant ng mga vital organ ng isang aso para ilipat sa isa pang aso. Taong nineteen forty-six ay kinukonsidera ng mga eksperto na imposible ang heart transplant. Pero matagumpay itong nagawa ni Vladimir. Ito'y gamit ng isang asong bilang subject. At pagkalipas ng twenty-one years ay nagawa naman ng kauna-unahang human heart transplant. Siya nga pala, kung di pa obvious, aso ang paboritong experimental subject ni Vladimir. nineteen fifty-four nang umpisahan niya at ng kanyang mga kasama ang experiment sa mga aso para sa iisa niyang goal, ang makabuo ng isang nilalang na mula sa dalawang pinagsamang hayop. Noong una ay maraming tumututol sa mga experiment niya, pero di ito pinansin ni Demikhov. Sa loob ng limang taon, nakapag-opera sila ng dalawamput tatlong beses, yung iba ay sablay at ang iba naman ay tagumpay. Sumapit ang taong nineteen fifty-nine. Sa ika-dalawamput apat na pagkakataon ay nagawa ni Demikhov ang isang aso na may dalawang ulo. Bagaman di ito ang magiging pinaka-successful nilang experiment, ay ito naman ang pinakasumikat nung panahon niya, kumbaga'y nag-viral sa panahon natin. Para sa operasyon na ito, pumili si Vladimir ng dalawang asong subject. Ang isa ay malaki at maamong German Shepherd na pinangalanan mismo ni Demikhov na Brodyaga.
At isang makulit na tuta na nagngangalang Shavka. Si Brodyaga ang magiging host dog at si Shavka ang magbibigay ng pangalawang ulo at leeg ng gagawing nilalang. Sa operasyong ito, unang pinutol ang ibabang parte ng katawan ni Shavka. Ngunit pinanatili muna ang sariling puso at baga ng aso. Tatanggalin na lamang ito pag ikakabit na siya sa katawan ni Brodyaga. Binutasan naman sa leeg si Brodyaga kung saan ilalagay ang upper body ni Shavka. Pagkatapos nito ay puro vascular reconstruction na lang ang ginawa nila Demikhov. Totoong nakatulong ang mga trial and errors nila sa mga nagdaang operasyon at umabot lamang ng tatlot kalahating oras ang twenty-fourth operation. Pagkatapos nito ay agad tinignan ng team kung ano na ang lagay ng aso. At laking gulat ng mga ito dahil parehas nakakaamoy, nakakakita, nakakarinig at nakakalunok ang dalawang ulo ng mga aso. Naiintindihan din daw ng mga aso ang pinapagawa ng mga doktor. Kahit na nakakainom ang ulo ni Shavka ay hindi naman ito konektado sa digestive system ni Brodyaga. Kaya kinailangan ng external tube para lumabas ang dumi nito sa katawan ng aso. Sa kasamaang palad, ang aso na may dalawang ulo ay nabuhay lamang sa loob ng apat na araw. Aksidenteng na-damage ang isang ugat ng aso at naging dahilan ng pagkamatay nito. Sinasabing kung hindi ito nasira ay maaaring mabuhay pa ng mas matagal si Shavka at Brodyaga. Nakagawa pa si Demikhov ng asong may dalawang ulo na nabuhay sa loob ng dalawamput siyam na araw. Napaka-kontrobersyal ng ganitong uri ng eksperimento na kahit di natin isipin ang mga nawalang buhay ng mga aso, mahirap pa ring sabihin may katuturan ito dahil wala naman itong tunay na aplikasyon sa buhay ng tao. Pero hindi si Demikhov ang unang sumubok na ilipat ang ulo ng isang nilalang mula sa isa pa. Noong nineteen oh eight, isang surgeon mula France na si Doctor Alexis Carrel kasama ang Amerikanong physicist na si Doctor Charles Guthrie ang unang sumubok sa ganitong uri ng eksperimento. Ang nagawa nilang two-headed dog ay nagpakita ng potensyal noong una. Ngunit nauwi sa wala dahil ilang oras lamang ay agad nilang pinatay ang aso upang di na mahirapan.
Ngayon, naniniwala ang Italianong neurosurgeon na si Sergio Canavero na ang mga head transplants ay magiging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Isa siya sa mga nanguna sa first ever human head transplant na naganap sa China, kung saan mas maluwag ang ethical standard ng medical field. Pero karamihan pa rin sa medical community ay naniniwala na ang gantong uri ng transplant ay isang science fiction at malabo pang mangyari. Napayakap din ba kayo sa mga aso nyo? Share mo naman sa comment section kung anong masasabi mo sa ating kwento. Please subscribe and hit the bell icon para makapag-share pa kami ng iba't ibang kwento para sa inyo. Maraming salamat at hanggang sa muli.